Guys, masikip ang kalsada, sisingit si kuya sa in between ng sasakyan, no? So, pagka ganyang masikip, doon ka na lang sa pinakakanan pumunta. Kasi kung diyan ka sa gitna, wala ka ng allowance. Kasi ang dapat na allowance mo in between sa kotse, ang pagkakaalala ko sa test sa LTO, 1 metro. Ayan, no? Halos sa dikit na dikit na siya doon sa dalawang kotse, doon sa kotse na pula at saka dito sa green. So guys, wag nating ugaliin yung pagsingit ng sobrang sikip, no? Baka hindi tayo mapansin pag umandar, eh masagi tayo, no? Yun lang yung aking paalala sa aking mga kapwa motorista, lalo na may back ride ka pa kuya, ha? Ingat ingat, bye!